Super morning mga Lodi, at today ngayong araw ay samahan niyo akong mag-unbox ng ating SJ6 Legend. Ito na siya at wag na natin itong patagalin. Tara!
Ayan guys. Tignan talaga natin. Tignan natin kung SJ cam talaga to o S-cam. Pagka-bubble wrap niya. Sira pa nga. <laughs> Ito na talaga, pangmalakasang gunting na to. Meron siya guys. Napakaangas. At ayun na nga, kagigising ko lang at paano ba ito buksan? Hihilain lang ata to. Ah, ano lang pala niya to. Cover niya lang talaga. Ano lang to. Ayan. Wow. Ayan, tanggal na. Ganito lang pala itsura nito. Ayan. Tabi muna natin. At ang ganito lang pala to guys. Simple lang. Oh ha. Ayan na guys. At yun. Yun. Dami talagang kasama. So hindi siya scam. So medyo may kabigatan siya. Yan. Ganda oh. Apakaangas. Apakaangas, guys. Kita niyo naman. At ito yung mga accessories na kasama niya. Next, yung kanyang ano ba to? Helmet mount ba to? Basta, yung mga pwede niyang kabitan. Yan. Ayan o. Ito yung mga pangkabit. Yan.
Ito alam ko sa ano to. Sa mga monopod. Tingin ko ah. Not so sure. And what else? Napakadami niyang kasamang ito sa alam ko sa motor to pwede ito ikabit eh. O, diba? Sharawat, napakadaming accessory. Ito mga adhesive. What else? Oh, another ano. Lock. Sisay natin. Ito naman yung case niya kapag pag kinabit mo siya sa helmet mo. Ayan yung pwedeng maging case niya. Another protection din sa kanya. Pero baka hindi ko na gamitin to. Mas maganda gamitin yung waterproof case. Ayan, waterproof case yan eh. And another mount. Ayan, napakarami. Grabe guys, napakaraming kasama na accessory. And ito, halimbawa, naka-waterproof case siya. Pwede mo pa siyang gamitin as touchscreen. Gagana yung touchscreen niya dito. Ayan, doon kasi sa isa, doon sa isa hindi. So ito, pag kinabit mo siya, pag replacement to, pwede mo magamit yung touchscreen niya. Ayan. And another lock. Ayan. So medyo burara kasi ako, sakto to sa akin. Baka mawala ko kasi to. Or baka kung medyo masira, ayan, may pang-replace tayo. What else? Uy, ang SJCAM sticker. Ayan. Ayan. Shoutout nyo na lang guys. Ay, i-comment down below kung saan maganda ikabit to guys. Ayan. Kanyang guide, manual.
Pwede ro pala sabi ro no.
And yung kanyang kailangan natin ng pamunas.
Ano hotel?
Ayan. At ayan, buksan na natin to. Tanggalin muna natin siya. Ayan. Remove muna natin yung case niya. Ayan. Napakadaling tanggalin. At to guys, gaganto nyo lang daw to eh. Naku, hindi ako marunong. Yun. Napakaangas. Tapos, Yun. Tanggal na siya sa ating waterproof case. Ayan, tataktak mo lang yan. Finally, ayan, hawak na natin yung first ever natin na action camera. Ayan, napakaangas. Ayan o. Ayan muna yung mga physical features niya. Ayan. Yung dimension niya guys, nasa 60 by 41 by 30 mm. Yung bigat naman niya is 82.7 grams. Ayan. Siguro hindi kasama yung battery. Kasi medyo ito parang ano na to eh. More than ano na eh. More than 200 or 100 grams na siya. Yan, side by side. Dito sa kanyang left side, nandito yung mount USB mini port. Lalagyan na ng SD card. And yung kanyang speaker. Ayan. And dito naman, siyempre touchscreen. And touchscreen siya. Dito sa baba, dito mo lalagay yung kanyang battery. Ayan, yung battery case. And yung mounting port. Ayan. Sa bandang kanan, sa right side. Ayan. Right hemisphere. Right hemisphere pa nga. Ayan. Nandito yung pwede mong, ito yung power button. Yung indicator ng may power siya. And ito, yung sa settings. Ayan. And ito naman yung pag magbi-video recording ka. Ayan. Ayan, sa harap yung kanyang 0.96 inches na front screen. Ayan. Yan yung kanyang ayan, SJ Cam Legend. Wow, di ba? SJ6 Legend. At yung kanyang camera, kaya niya mag-record ng 4K at under yan siya ng 24 frame per second. 2K naman, pag 2K no recording naman, under siya ng 30 frame per second. Tapos 1080p, kaya niya mag-record ng up to 60 frame per second. Ito yung pinaka-recommended na settings. Ayan. Photo resolution niya naman is 16 megapixel, 14 megapixel, 12 megapixel, 10 megapixel, 8 megapixel, 5 megapixel, 3 megapixel. Ayan. Sa video mode niya ay pwede siya mag-record ng normal mode. Kaya niya mag-record ng loop by loop, time lapse. Yan. Pwede rin siyang mag-record ng mga i-attach sa sasakyan mo. Slow recording, yan. Quick recording. Pwede ka rin mag-record habang while taking some pictures. Yung isa sa magandang features nito guys ng SJ6 Legend is meron siyang 3-axis gyroscope. And sa battery, Mamaya ay discuss na lang natin. Kunin muna natin yung battery niya. I-unmount muna natin. Unmounting ng battery. Ganito lang pala. Yun. Ayan, tapos open siyang ganyan. Hilahin lang natin to guys. Yan, dahan-dahan lang. At ganito lang pala kaliit yung battery niya. Ayan. At pag bibili kayo nito guys, hindi kasama yung SD card. So, pwede kayong bumili ng hiwalay. Or depende kung meron kayong makitang store na naka-package na or kasama na yung kanyang SD card. Yan, siguro may babayaran lang kayong additional. So ako guys, bumili ako nito. Ayan. SanDisk. Sana gumana siya. At ikakabit muna natin. Paano ba gupitin to? Tapos nagupit ko, no. O, ayan siya guys. Yan. Dahan-dahan lang sa paggupit. Baka madamay yung ano, mismong SD card. Kabit na natin. Yan. May indicator naman kung paano siya ikakabit. Yan. Yan. Ayan, nakita nyo yung maliit na yan. Yung maliit na yan. Kabit lang natin siyang ganyan. Ayan. Okay. And balik natin yung battery. Yung battery guys. And makikita nyo naman doon sa loob yung at may guide din naman dito. Ayan, nakita mo. Ayan, nakita. Ayan. Camera front. Ayan, may guide naman siya. So, ang taba ng kamay ko.
Hindi siya ganun ka smooth na pag pinasok yung battery. So medyo masikip siya. So kailangan mong mag-apply ng konting effort. Yan. Para mapasok yung battery. Ayan. Yun na natin. Ito yung power button. Pakinggan nyo mabuti. Yun. Card error. Please format. So yun guys, hindi gumana. Ba't ganon? Bakit di gumagana? What is happening? Yan. Uy, hindi gumagana yung SD card natin. Sayang, scam. Ayan, full charge naman siya. Tapos, ayan yung settings niya. So, balikan lang natin ito guys. Ba, ayan, may power indicator niya. Ayan. So, ayan. Subukan natin i-unplug yung SD card. Gamitan ko na lang siya nito. Ayan, kusa siyang namatay pag ano ko ng SD card. Ha? Ayan guys. Sana gumana na siya. Yun. Tingnan natin ulit. Card error, please format. Ba't ganun? So yun guys, after a few moments later. Ayan, gumana siya. Hindi ko alam kung anong ginawa. Ayan, magic, na magic siya. Ayan. Card error, please format. Card error, please format pa rin. So ayan mga lods. Nakalagay yung SD card natin. Ayan, tanggalin ulit natin ha. Medyo nagagamay na natin. Ayan siya. Ayan pa rin siya. Uy, teka lang. Ang hirap i-focus. Ayan, ayan pa rin siya. So, ilalagay natin siya ha. Ayan, lagay natin siya. Insert natin yun. Tapos, Open natin yung SD cam. At, yan. Card error. Please format. Di wow. Di format. Yan, punta lang tayo ng settings. Hard touch pala to guys ha. Hard touch. Yan, hanapin lang natin yung... Saan na ba yan? Ayan, video file format. Ay, teka mali. Hindi pala. Ayan, settings. Nako, napakabilis lang naman. Tapos, okay. And that's it guys. And makikita mo, meron siyang 7 hours and 4 minutes and 11 seconds na recording. So, ayan. Pwede na tayo mag-start ng recording. Okay, ayan na. Nagre-record na siya guys. Ayan. Kita niyo yung kalat. <laughs> O, di ba? Ayan, mas wide angle siya. <laughs> Paa mo kita. <laughs>
Sorry.
Ayan guys. <laughs> Ayan, wide angle na. Subukan na rin natin kaagad yung mic niya. Hello, super morning. Oh, Chowking. Chowking. <laughs> May nag-ano pa na Chowking. Ewan ko kung maririnig niyo yun mamaya yung Chowking. Shopee yun, hindi, joke lang. Okay. Ayan siya. Oops, may nalaglag. Nalaglag yung ating, ayan siya guys. So, pag-stop natin, push lang natin to. At kapag gusto natin makita yung ating files is dito lang. Ayan, ayan siya. Ayan siya guys. Naku, napakala. Ayan, play lang natin. Sabog ah. Natakpan ko ba yung ano niya? Ayan. Sabog yung kanyang volume, ay yung kanyang mic. Basag. Yun siya, di ba?
So ayun guys, charge natin. Subukan natin kung gumagana yung kanyang ayan, naka-on naman siya. Ayun. Namatay na siya.
So bali guys, yung battery nga pala nito is nasa 1000 mAh siya.
Namatay na. Ayan, dito lang.
So based sa aking experience ay kaya niyang mag-record up to 1 hour with a resolution of 1080p 60 frame per seconds.
Kanyang micro USB port. Saksak natin ganyan. And bili na lang kayo ng marami namang ano nito eh, adapter. Sa cellphone pwede to. Ito guys. Ayan. So ayan, nag-on siya. Ayan, charging naman siya guys. So ayan. Nag-charge na siya. So gumagana naman. Okay naman guys. Ayan, gumagana siya.